Paano nga ba malalaman kung ang isang babae ay ipinalabas niya o nakaraos na ito? You know what I mean. Hindi unlike sa mga lalaki na makikita mo talaga ng harap-harapan na talagang meron talagang resulta. Alam nyo, maraming mga babae ang nagpapanggap na akala nyo naging successful na ito, nakuha niya na ang kanyang happiness sa tuwing nag-aano kayo. Nako, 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 Dudong, nagkakamali ka. Akala mo kasi nakarinig ka lang ng tunog na galing sa bibig niya, ay yun na yung hudyat na sumasaya siya. Very, very wrong, Dudong. Diyan ka nagkakamali. Oo, tama ang narinig nyo. Maraming mga babae ang nagpapanggap-panggapan. Siyempre, gagawin nila lahat para lang sa taong minamahal nila. Magkukunwari-kunwarian na lamang yan para matapos na. Lalo na kapag nagmamadali ang kanyang kapareha. Gusto niya nang matapos na. Ayan tuloy, si Inday, nganga. Kawawa naman. So, anyway, ang topic natin ngayon ay kung paano nga ba malalaman ang tunay na happiness ng isang babae kapag alam nyo na, naabot niya na ang tunay niyang kaligayahan. So, ayun, eto talaga ang katotohanan. Eto ang mga senyales kapag masaya ang babae sa iyo. Pinakauna, eto, Dodong, makinig ka. Mabilis ang tibok ng puso. Oo, Dodong, kailangan mong makiramdam, kailangan gamitin mo ang tenga mo kapag naririnig mo na sa tuwing may kaganapan kayong dalawa. Naririnig mo ang mabilis na tibok ng kanyang puso. Nako, nako, sinisigurado ko sa'yo na nanggigigil na si Inday sa happiness. Lalo na kapag magaling si Dudong. Pangalawa, pagbabago sa paghinga. Kapag napapansin mo kay Inday na humihingal na ito, hinahabol niya na ang kanyang hininga. Nako, nako, maging alarma ka na. Dahil patunay lang yan na magaling ka, Dudong. Good job! Alam nyo, sa totoo lang, bihirang hingalin ang isang babae. Lalo na kapag hindi naman magaling si Dudong, wala man lamang ka-effort-effort ito. Nako, nako, kailanman ay hindi hihingalin ang isang babae. Kaya akala mo lamang, yun na yun, masaya na siya, nagkakamali ka. Ayon sa pag-aaral, 1 to 10 ay 7% lamang ang mga kalalakihan ang nag-e-effort para sa kanilang kapareha.
Ang natira ay yun yung mga tamad na nakatagpo ng lalaking nako-nako, ayaw man lamang kumilos. Gusto niya siya lang ang masaya. Ito pa, hindi sinasadyang pag-urong ng kanyang mga muscles. Kapag napapansin mo na naging malikot na ang mga buto nito, naging atras abante na, may paganon, may paganon si Inday, nako-nako, magulat ka na, magtaka ka na, dahil yun yung sinyales na talagang the best ang performance ni Dudong. Tunay mong pinasaya ang iyong kapareha. Kaya naman, ipagpatuloy mo lang yan dahil kapag sobrang sipag ka, nako-nako, magugulat ka na lang, si Inday na ang magyaya sa iyo. Ito pa, yung bulaklak ba, yung red roses, 'di ba? Alagang-alaga yon, gustong-gusto ng mga babae yon, yung bulaklak, yung red roses, 'di ba? Kapag inamoy mo yon, napakabango. Nako-nako, pero kapag napapansin mo na pumipitik-pitik yon, gumagalaw-galaw yon, lalo na kapag mabilisan na hindi naman sinasadya. Nako-nako, Dudong, good job dahil inalagaan mo ng maayos ang flower niya. Binyagan mo ha para hindi malanta. Gamitin mo ang mga tenga mo, gamitin mo ang mga balat mo dahil yan yung paraan para malaman mo ang mga senyales. O, di ba? Kahit hindi mo man naririnig ang pagpitik ng alaga na bulaklak ni Inday, gamitin mo ang balat mo dahil doon nagbabibrate yun, ganon. Hay nako, Dudong. Isip-isip ba? Mindset! Totoo talaga ang sinabi ko na ang mga babae talaga ay hirap. Actually, hindi naman talaga lahat-lahat ay nahihirapan sa kanilang sitwasyon sa tuwing nag-aano sa kanila, yung sa tuwing nag-aano ang kanyang, 'di ba, ang kanilang mga kapareha sa buhay. Ganon, hindi naman talaga lahat. Meron, pero marami, maraming ganon na nahihirapan. Dahil minsan ang kanilang partner, si Dudong, ay nagmamadali na ito kasi gusto niya nang matulog dahil pagod sa trabaho. Pero dapat once in a while ay bigyan mo rin ng oras. Kailangan mag-foreplay muna, maglaro-laro muna kayo, o di kaya manood muna kayo ng TV, yung pang ano lang, yung alam yung pang matanda lang, pang sa inyo lang, o alam nyo na yun ha, kung anong ibig sabihin yon, para doon magsimula ang mag-aalab ang inyong pagmamahalan, o di ba? Tapos bigyan nyo na ng panahon kung ano yung nakikita nyo sa TV na pinanood nyo, gawin nyo rin yon para may thrill lang, para maiba naman, o di ba? Para sumaya si Inday. O di kaya si Dudong, mag-ano siya, mag-research sa internet kung paano niya mapasaya ang kanyang kapareha sa tuwing nag-aanuhan, naglalaro-laruan. O di ba? <laughs> So, ayun lamang.
Bawal maging makasarili, Dudong. Tandaan mo, may karapatan din guminhawa ang iyong kapareha. Kuskusin mo hanggat maaari. Pero ikaw, Inday, advice ko sa iyo, tulungan mo rin ang iyong sarili. Tulungan mo. Ganon. Ay, nako. <laughs> So, ayun. Maraming maraming salamat. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please i-subscribe mo na yan at i-click mo na rin ang bell para ma-notify ka sa aking mga bagong video. Maraming maraming salamat. Bye!